Hello guys! Today's video, gagawa po tayo ng cake kasi today is the special day ng asawa ko. Birthday po niya. Ayan nga, nagbe-bake ako ng cake kasi isa sa request ng asawa ko is gawan ko daw siya ng cake sa kanyang birthday. So ayan nga guys, tinry kong gumawa ng cake. Yung gusto niya is chocolate cake saka cherry cake. Natandaan niyo ba sa last vlog ko kahapon, nabibili kami ng cherry. Kaso nga lang, wala pong fresh sa grocery dahil nga siguro out of season na ngayon ng cherry kasi the last time meron naman sa shop, sa grocery nang bumili ako, meron po, pero hindi ako nakabili dahil sabi ko nga medyo matagalan, baka masira lang yung cherry. So ayan nga, bumili na lang kami sa bote kasi meron naman mabibilhan, kaso nga lang luto na siya, hindi siya fresh. So ayan nga guys, back tayo sa pagbe-bake kasi actually hindi na naman talaga ako mahilig sa pagbe-bake. Ang hilig ko talaga is yung pagluluto kasi dahil the last time nag-bake ako, epic fail po talaga, hindi po talaga <laughs> tama, hindi ko alam kung bakit kasi lahat naman ng procedure ginawa ko. So ayun na nga guys yung cake ko, tingnan nyo, naka-ready na dahil i-surprise na namin yung asawa ko. Tingnan nyo, ako yung naka-red, hindi naman ako yung my birthday. Tapos yung kasama ko is tulog pa. Ayan, bago kasi pumasok yung asawa ko sa work, kaya nag-surprise muna ako sa kanyang birthday. Ayan, yung konting sorpresa is yung, yan po yung cake na binake ko, <laughs> maliit lang. Pero actually, nagustuhan naman ng asawa ko. Ay, ayan, may pakis pa si Dudong. Kilig na naman si Inday. Ayan nga, si Baby Lina at talagang yan ang malaking blessing na regalo na binigay sa amin ni Lord. Ayan na nga guys, binubuksan na niya ni Max ang kanyang regalo. Sabi nga daw niya sa akin, bakit ko nga daw siya niregaluhan kasi hindi naman daw kailangan dahil nga meron na daw siyang malaking regalo na tanggap is si Baby Leonard at ako. Ang sweet naman ng Dudong ko, diba? Pero hindi naman talaga ako papayag na walang regalo. Siyempre, dahil sinabi nga niya sa akin, yung cake ngayon gusto niya. Kaso nga lang, hindi naman ako talagang ang kontento kasi nga the last time nung birthday ko din, niregaluhan din niya ako. Kaya hindi naman talaga ako papayag na wala siyang matanggap na regalo. At syempre, once a year lang din naman ito nangyayari, mga ganitong okasyon, kaya binilhan ko na siya, pinush ko na bilhan siya ng regalo. Kaya sabi ko nga sa kanya, okay lang yan gumastos kahit hindi naman ganun kamahal kasi wala naman tayong pambili. Mga inday, wala tayong pera. Kaya ayan, bumili po ako, naka-discount po yan. Ayan, nagustuhan naman ng asawa ko na binili ko regalo sa kanya. Tuwang-tuwa naman siya kasi meron siyang magandang sapatos na binili. Ayan guys, kasi yung sapatos niya malapit na mapudpud. <laughs> Charot. Kaya nga binilan ko na lang kasi maluma na. Kaya binilan ko na lang siya ng regalo. Ayan, binuksan na din niya yung ang kanyang card kasi may nilagay ako sa sapatos, isang card letter din nakalagay dyan. Dyan ko sinulat ang mga hinanaing ko sa buhay, charot. Nilagay ko din yan yung kung anong mga, syempre, mga ganyang bagay na para sa amin ng mag-asawa, charot. Ayan nga guys, bakit baliktad? <laughs> Ayan nga pala, naka front camera yung cellphone ko. So ayun nga guys, binabasa niya. Medyo emotional si Dudong dahil siyempre seryoso sa mga ganyang bagay. Kaya ito naman yung kasama kong baby, tulog. Sabi ko nga mag-sing kami ng happy birthday para sa papa niya, kaya tinulugan naman niya ako. Ayan nga guys, ayan, binabasa niya. At itong asawa ko, medyo emotional kasi tingnan niyo naman, parang iiyak. Ayan, pula yung mata. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, ayan, kumain na din kami ng cake at nagustuhan niya. Sabi daw niya masarap. Para sa akin, okay lang. <laughs> Ito naman, siya naman nagbabantay habang ako nagluluto ng kanyang babaunin sa kanyang trabaho. Gagawa man ako ng madalian lang para sa akin. Fried rice saka fried chicken. At habang kami naghihintay sa aming papa, ayan ang aking baby Leonard nakatulog sa aking dibdib. At gustong gusto talaga itong baby Leonard ko na nakahiga sa aking dibdib. At yan siya komportable at nakakatulog talaga siya. Ayun na nga guys, dumating na yung aking asawa na galing sa trabaho. Ayan na, dumating siya. At may pa-sweet gesture pa yan. Ganyan talaga lagi yung asawa ko pag dumating. Meron siyang kiss o bago pumunta sa work, may pa-kiss. So ayun nga guys, thank you for watching. See you in my next vlog. Please like and share my video. Thank you for watching. Bye!